Una kong nakilala si Undersecretary ah, Roberto Bernardo. Ah, nagkasama kami sa Laguna. Ah, na-promote siya ng ah, nag-promote siya ah, hanggang Undersecretary. Si Usec Bernardo ang tumulong sa akin para maitalaga ako bilang District Engineer sa Bulacan First D O noong twenty nineteen, panahon ng Secretary ng D P W H si Secretary Mark Villar. Ah, nung panahon na yun, ang tanda ko po, Secretary, Undersecretary for Operations sa Visayas, si Usec Bernardo. Taong twenty twenty-two, na magsimulang magbaba ng pondo sa aking D O, si Usec Bernardo. Ang kasunduan ay twenty-five percent para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Usec Bernardo, ang kabuuan ng mga proyektong naibaba ni Usec Bernardo sa aking D O ay nagkakahalaga ng three hundred fifty million na sumusunod. Nandito po. Noong twenty twenty-three, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Usec Bernardo sa aking D O ay halagang seven hundred ten million. Mula sa halagang ito, four hundred fifty million ang pumasok sa N E P, two hundred sixty naman po ang sa G A A. Ang para sa proponent, twenty-five percent po, at may advance ito na five to fifteen na kalimitang hinihingi ni Usec Bernardo kapag ganap na ang N E P base sa pagdinig sa Kamara de Representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment na five to ten. Nakalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balanse ay babayaran pagbuo paglabas ng G A A. Ang detalye ng mga proyekto ay nandito po. Noong taong twenty twenty-four, may kabuuang pondo na three point three billion, one fifty sa N E P, three hundred million sa G A A, two point eight five sa U A. Nang naipababa ni Usec Bernardo sa aking D O, muling nagpatuloy ang twenty-five percent na bayad sa proponent ng mga proyekto ito na binibigay ko kay Usec Bernardo. Tulad ng twenty twenty-three, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito N E P o G A A. Kaya limitang inutusan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Usec Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng N E P twenty twenty-four ay may andito po nakasulat po. <clears throat> Ayon kay Usec Bernardo, ang G A A insertions ng twenty twenty-four ah, na magkakahalaga ng three hundred para po ah, three hundred million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla, na noon ay kumandidato bilang senador para sa twenty twenty-five. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, "Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala." Sinabi ko kay Usec Bernardo, "Sige po, boss." Kaya po imbis na twenty-five, ay naging thirty ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lum- Lumang Bayan, construction of flood control structure along Guiguinto River, Malis Section, Guiguinto.
Ang total po ay three hundred ah, million po. Yun po ay ayon kay Usec Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po.